Una po sa lahat ay gusto ko po munang magpasalamat sa one million followers namin. Sobrang maraming salamat po. Hindi ko talaga inasahan na ma-reach namin to. Ang gusto ko lang naman sana ay makapagbigay din kami inspirasyon sa iba kahit na hindi naman kami ganun kagaling sa buhay. Nagpakatotoo lang talaga kami. So once again, maraming salamat po talaga. Sa video na ito ay manguha nga pala kami dyan ng pwedeng makain at pwedeng maulam namin like saging, santol at labong. So ayun, pinuputol na dyan ni Sheila ang mga damo na humaharang sa daanan namin. Madami nga pala kami dyan at kakatapos lang yan ng malakas na ulan. At nung kumalma na yung ulan ay ayan, nagsilakara na kami at ang una namin pinuntahan ay yung puno ng saging. Nung pagkakita namin ng saging ay napawaw talaga kami dyan kasi malalaki yung mga bunga niya. Ay hindi naman namin yan inalagaan nung tag-init. Talagang sariling sikap lang siya at nung tag-ulan ay bumawi talaga. May mga tumutubo din na bagong puno sa tabi niya pero kinakain ng kambing kaya yung matataas at di maabot lang, yun lang yung mabubuhay at magbubunga. So ayan, pagkaputol ng puno ay kaagad naman namin pinuntahan at ayan, tingnan niyo yung bunga niya. So ayan, iniwan muna namin yung saging para puntahan ang puno ng kawayan at tingnan kung meron bang tumubo na labong. So ayan, tingnan niyo naman sa Lester dyan, naligo talaga sa baha pero aaminin, meron din dito sa inyo ang gumawa nito nung maliit pa lang, ang maligo at maglaro sa baha. So sa amin kasi, danas na danas namin yan nung maliliit pa lang kami. Sa amin kasi sa probinsya, kapag malakas ang ulan ay syempre hindi kami makapagtrabaho sa sakahan. Sa syudad o city naman ay kapag umuulan ay doon sa bahay, bukas ng ref, magluto ng kahit anong makain habang umuulan. Sa amin naman sa probinsya ay doon lang sa bahay, nagmuni-muni, naghihintay kung kailan kumalma yung ulan. At kapag kumalma na yung ulan ay ayun, suroy-suroy kung saan, maghahanap ng makain like mga prutas at kung ano pa dyan. So ganyan pa rin sa amin hanggang ngayon. Pero hindi naman paminsan-minsan. Nandiyan na nga pala kami sa puno ng kawayan at tiningnan namin, maliit pa lang yung tumubo at hindi pa pwede, kaya maghahanap na lang kami ng ibang pangpuno. So ayun, dahil nandiyan naman si Lester at tiyuhin namin, sila na lang yung bumuhat ng saging pauwi kasi sobrang bigat kung mag-isa ka lang, talagang mahihirapan ka. Nauna na sila dyan umuwi at kami naman ay nag-iba pa ng daan kasi manguha pa kami ng labong or tambo para ulamin namin at saka santol. At ayan, nag-e-enjoy pa talaga si Sheila sa pagputol ng mga damo sa dinadaanan namin at ang pupuntahan nga pala namin dyan ay ang puno ng santol. So ayun, may nakita kami sa baba at maabot lang, kaya yun na muna yung tinikman namin kung matamis ba o maasim.
Kaya. Pare po.
At nung tinikman namin ay merong maasim at merong matamis. Ewan, iisa lang naman yung puno. So, dahil gusto talaga namin matikman ang nasa taas banda para ma-confirm kung ano ba talaga yung lasa niya, matamis ba o maasim. Kaya ayun, binabato namin dahil hindi kami makaakyat sa puno kasi sobrang dulas.
Umbol tak-tak daw meron lo. Paam sa bato bla. Sana sana na.
So ayun, napagod kami dyan kakabato ng santol at mayroon namang nalaglag, siguro mga tatlo yun at bad news, maasim talaga kaya hinayaan na lang namin. So ayun, dumiretso na kami dyan sa last naming pupuntahan sa puno ng kawayan para tingnan kung mayroon bang labong. So buti naman at meron, eh kung wala, wala talaga kaming maulam. So si Sheila na dyan ang kumuha at alam nyo ba na napakahirap nito kunin lalo na kapag nasa loob siya kasi napakasakit talaga ng tinik ng kawayan, masusugatan ka talaga. Kaya pagtsatsagaan mo talaga para meron kang maulam.
Oh.
So ayun, tatlo ang nakuha ni Sheila at easy lang yun para sa kanya, parang hindi lang nasugatan. Eh kasi siya lang daw bahala kumuha. Kaya ayun, pinaubaya ko na sa kanya. At may kasama pa talaga na dalawang niyog. Pagkatapos ay umuwi na kami dyan ng bahay para lutuin ang nakuha naming labong. So hanggang dito lang muna sa mga taong nagko-comment at nag-share ng mga videos namin. Hindi po namin kayo maisa-isa pero sobrang nagpapasalamat po kami sa inyo. Kita-kits po sa susunod pa naming mga videos. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.